Basa tayo ulit ng message mula sa ating inbox, mga pre. No? Sabi sa atin dito, good afternoon Kuya TPC. May gusto lang ako i-share about sa problema ko para makabawas din kahit papaano. Tapos bigla siyang may hahaha na all caps dito. No? Ang weird. Ang sarap lang kasi sa tenga ng boses mo habang nagkukwento. Call me Sha na lang po. Sobrang sama ko na ba sa part na hindi ko pinapansin ang tatay ko ng 2 years dahil sa galit ko? Sobrang sama ko na bang anak? Mula kasi bata pa kami, nakaranas na kami ng pananakit until now. Pati si mama sinasaktan. Hindi ko alam bakit ayaw iwanan ni mama. Sasabihin niya lang sa amin na ayaw ko kasi iparanas sa inyo na broken family. Yo, pinakamalaking pagkakamali ito ng lahat ng tao, no? Marami akong kakilala mga pre, no, na sobrang lalapit sa akin na ganito yung thinking. Ayaw ko kasing maging broken family. Ayaw kong iparanas sa anak ko yung broken family. Kaya hindi nila magawang alisan, no, o hiwalayan yung mga taong nagpapamiserable sa buhay nila. Hindi ko alam kung bakit hindi magets ng mga tao, no, na hindi lahat ng kumpletong pamilya ay hindi broken family. May mga pamilyang sira hindi dahil kulang sila sa miyembro, no. May mga pamilyang sira dahil may mga miyembro na buwisit, may mga miyembro na kup. At may mga sitwasyon, no, kung saan ang isang broken family, maayos lang siya kung yung isang dysfunctional na member, eh, alam niyo yun, kung wala nang magawa sa ugali niya, no, o grabe na yung mga pinagagawa, mas maigi nang mawala siya sa family picture, no. Para sa akin lang naman yun, mga pre. Tuloy natin, hindi ko alam bakit ayaw iwanan ni mama. Sasabihin niya lang sa amin na ayaw ko kasi iparanas sa inyo na broken family. Masakit mawala ng ama at lalong hindi ko kayo kaya buhayin. Yan, lungkot nun, no? Sobrang daming flaws sa sinasabi na to ng mama mo, no? At isang malungkot na katotohanan yung sinabi niya sa dulo. Masakit mawalan ng matinong ama, no? Yun yung totoo. Masakit mawalan ng isang well-provider, napakabait at isang mabuting father figure. Pero kung hindi naman kasi ganun yung mawawala, sakto lang, di ba? Pwede na. Kaya naman. Pero yung isang masakit na katotohanan, no? Yung sinabi niya dito na hindi ko kayo kaya buhayin. Ito yung dahilan, no, kung bakit lagi kong ina-encourage yung mga tao, mapababae o lalaki, kahit na sinong umiibig, no, bago ka pumasok sa isang relasyon. Kilalanin mo muna yung sarili mo, no? Magkaroon ka ng sarili mong panghahawakan, no? Kasi hindi maganda na papasok ka sa isang relasyon tapos mabubura na yung kung sino ka, magiging isang asawa ka na lang. Kumbaga, yun na lang yung pagkakakilanlan mo, no? Asawa ni ganto, nanay ni ganyan, pero sino ka bilang tao, no? Kumbaga, hindi ka makaalis sa isang relasyon kasi hindi mo kaya, wala kang kakayanan sa sarili mo. Kahit sobrang basura na isang sitwasyon, hindi mo kayang makawala kasi hindi mo na pinahalagahan kung sino ka eh. Nakakalungkot sa totoo lang, no? Sabi niya dito, na naman kasi nakakasawa na pakinggan, nakakapagod. Kaya ko naman pagsabayin ng pag-aaral at pagtatrabaho, pero ayaw ng mama ko, ayaw niyang mawala ang asawa niya. Kahit napaka-toxic na ng pamilya namin, pag uuwi ako sa bahay galing school at andun siya, di ko pinapansin kapag kinakausap ako ng asawa ni mama. Di ko pinapansin kasi sobrang laki ng galit ko sa asawa ni mama. Well, kung nagtataka kayo ba't asawa ni mama ang tawag ko dun, Ayaw ko kasing ituring na papa ko yun dahil matagal ko na siyang sa utak ko. Kung yung iba gusto ng ama, ako hindi. Mas gustuhin ko na lang na kami na lang ng mama ko kasi alam ko naman na kakayanin namin kahit na wala siya. Pero kada nag-uusap kami ni mama na patawarin ko daw asawa niya, di ko kaya. Sobrang laki ng galit ko sa asawa niya hanggang mamatay ako, hindi ko kayang patawarin. Sobrang sama ko na bang anak? Wala na ba akong kwenta? Kada nagrarant si mama about sa asawa niya, kumukulo yung dugo ko. Nagtatalo kami ni mama kasi nga ayokong patawarin. Sobrang martir ni mama sa asawa niya. Kahit sinasaktan na siya ng pisikal, bali wala lang ni mama habang ako umiiyak pag naririnig ko sila sa kwarto at gusto kong sakkin yung asawa ni mama hanggang sa mawalan ng hininga. Jesus. Sa tingin niyo po ba, dapat ba na patawarin ko siya para kay mama o hindi na lang hanggat hindi siya nagbabago? Yo, hindi ko alam sasabihin, no? Naawa ako sa mama mo eh, di ba? Niyakap niya na, no, na ito na yung buhay niya. Ito na yung klase ng tao na inasawa niya, di ba? Ito na yung klase ng buhay na meron siya. At siguro sa point of view ng mama mo, no, sobrang dami ng negatibo na nilulunok niya. Baka sa point of view ng mama mo, no, mas makakagaang sa sitwasyon niya kung ikaw eh hindi galit sa papa mong buwisit. Nakakaawa mama mo sa totoo lang. No? Yun yung nararamdaman ko sa kanya. The fact na tinatanong mo sa akin kung dapat ka ba magpatawad, ibig sabihin hindi mo kaya eh, di ba? Kung papatawarin mo man to para sa mama mo, alam mong niloloko mo lang yung sarili mo. So, wala rin point. Kasi ang pagpapatawad, di naman yung desisyon eh. Para sa akin, di ba, isa yung natural na pakiramdam na mararamdaman mo na lang sa isang tao pag handa ka na, no? O pag biglang merong pagbabago sa isip mo, no? Depende sa mga nakita mo, sa mga naramdaman mo, biglang ma-realize mo na lang na, hindi ka na pala galit, no? Pinapatawad mo na pala. Pero hindi, sa tingin ko, hindi siya pwedeng gantong paraan, no? Patawarin ko na ba siya dahil masama na ako anak? Pre, hindi ka masamang anak, kaya yung papa mo masama, masamang tao. Alam ko may sinasabi yung ibang tao na, magpatawad ka, hindi para sa ibang tao, no, para sa sarili mo, para meron kang peace of mind. Pero kaya mo bang patawarin yung isang tao na pwedeng kinabukasan maririnig mo na binubugbog pa rin yung mama mo? Binubugbog pa rin kayo? Kumbaga magigets ko yan sa mga bagay na matagal nang tapos eh. Pero habang nararanasan mo siya, ano yung papatawarin mo na, pinapatawad ko na kung sino ka bilang tao, no? Pinapatawad na kita. Aray! Pero I understand who you are. Pre, hindi pwedeng ganun, no? Hindi pwedeng ganitong buhay. Para sa akin, pre, tama lang yung ginagawa mo, no? Ang pinaka-ideal na magiging sitwasyon ng nanay mo, eh ma-realize niya na hindi dapat siya magsettle sa ganitong buhay, no? Hindi dapat niya panindigan ng isang tao, no? Para lang masabi na hindi kayo broken family. Eh pre, sira na nga kayo, eh, di ba? Binubugbog kayo mag-anak, binubugbog siya, sinasaktan siya, tapos ikaw umiiyak ka na lang pag naririnig mo kung paano siya saktan. Kailangan mo pa-realize sa mama mo, no, na sira na kayo ngayon. Ngayon pa lang sira na kayo kahit kumpleto pa kayo. At total, sabi mo naman dito na kaya mo pagsabayan ng pag-aaral, pagtatrabaho. Yun ang pinakamaganda, pre. Kailangan nyo i-embrace yung sakripisyo, no, na makawala dyan sa poder ng hype na yan.
at magkaroon ng mas peaceful na buhay, no? Yun lang naman para sa akin, no? Sana ma-realize ng mama mo na hindi lang nagtatapos yung story niya dito sa mundong to bilang asawa niyang tatay mong yan. May mga kakilala ko, pre, no? Sobrang lapit sa akin na nagkaroon pa ng pangalawang chance sa buhay yung mama nila, no? Kahit medyo may edad na. Kasi hindi ko alam kung kaya pa magbago ng tatay mo eh. Diba sabi mo dito, ang tagal nyo nang sinasaktan, diba? Hanggang ngayon sinasaktan kayo, sinasaktan yung mama mo. May mga tao na sa sobrang tagal na nilang ginagawa isang bagay, no? Nang wala man lang pumupulis sa kanila, no? Walang nakakapigil na gawin nila yung bagay na yun. Nagiging sobrang komportable sila, no? Sa kung sino sila, kahit pa napakakupal nila. Hanggang sa eventually, ito na yung pagkakakilanlan nila na hindi na matatanggal sa kanila, no? At ang pinakamagandang gawin na lang kung may malapit sa inyong ganun, eh, alam mo yun, makalayo, makaalis sa poder ng mga hayop na to. Yun lang masabi ko, no? Hindi ka masamang anak kung yun lang yung tinatanong mo sa akin. Sheesh. Sa totoo lang, dapat pinapakulong yung ganito eh.